Tay! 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 Tatay! Tatay! Tay!
Tapos na ang obligasyon namin sa'yo. Akin na yan. Umayos ka!
Tay!
Lumayas ka!
Nag-aaralan ko lang yung sakit kong amnesia. Nagre-research ako. Meron sumasagi sa isip ko. Sa alaala ko, hindi ko alam kung dahil sa mga panaginip ko eh.
Balikan mo yung mga lugar na pinuntahan niyo o pinagsamahan niyo ni Paulina.
Pero Dok, hindi si Paulina yung sumasagi sa isipan ko eh.
Bukod ba kay Paulina, may ibang babae ka pa bang minahal dati?
Hanggang ngayon, araw at gabi, ikaw ang palaging nasa isipan ko, anak.
Natalia, kumain ka muna.
Oo nga. Gutom na gutom na ako. Dalawang araw na ako hindi kumakain.
Ano, teka, teka. Ngayon ka pa kakain? Eh, you have to look good in your wedding gown. Don't eat first. Uh, ayusin mo na muna ang sarili mo. Mamaya ka na kumain sa reception.
Okay.
Eh, start fixing your face and everything. I, I will go and retouch, huh?
Okay.
Don't forget, lip gloss.
Yes, ma'am.
Subukan mong balikan yung mga lugar na maaaring makatulong uh, sa pagbalik ng memorya mo.
Oh, ano? Kumusta ka naman?
Oh, medyo okay na. Pero parang, parang ayaw yata akong ikasal.
Ano ka ba? Huwag kang magsalita ng ganyan. Ang mabuti pa, ituloy mo na yung makeup mo. Okay?
Sige.
Sige, halika na.
Hello, sweetheart?
So how's my future wife?
Okay naman. Kinakabahan ako.
Come on, sweetheart. Everything will go smoothly. Don't worry. Everything will go fine.
Hello? Paulina?
Hi, Hon. Papaalala ko lang sa'yo yung meeting natin mamayang gabi.
Oo nga pala, no? Uh, anong oras ba yan?
seven p m
Sige, dyan na lang tayo magkita.
Okay, sige. Bye, love you.
Stefano, ba't dito pa bihis?
Jojo?
Stefano, ba't hindi ka pa nagbibihis?
I'm not going to the wedding. Hahabol na lang ako sa reception.
What do you mean nahahabol ka na lang sa reception?
Anong nangyayari?
Dad, my head hurts. May hangover pa ako.
Alam mo naman na ngayon ang wedding. Gumimik ka pa kagabi.
Dad, tama na ho. Wedding day mo.
Pinadala mo na ba yung gift? Mm-mm. O sige. Salamat. Okay. Goodbye. Brittany. Brittany! Brittany.
Ay, sorry. Kanina pa kasi kita hinihintay. Ay, sorry.
Si Carl wala pa?
Wala pa dito eh. Baka nasa restaurant.
Kausap ko kanina, sabi niya pauwi na siya.
Baka na traffic.
Giorgio, do you take Natalia as your lawful wife, to have and to hold from this day forward, for richer, for poorer, for better or for worse, in sickness and in health, till death do you part?
I do.
Natalia, do you take Giorgio as your lawful husband, to have and to hold from this day forward, for better or for worse, for richer or poorer, in sickness and in health, till death do you part?
I do. Sino ka? Hi, Mom! Oh, hi, Tita Brittany. Hi. Where's Dad?
Di ko nga alam eh. We're supposed to have a meeting pa naman at seven. Umuo na siya eh.
Wear this ring as a sign of my love and loyalty.
Wear this ring as a sign of my love and loyalty.
Mahirap talaga ako.
Yeah.
Gusto mo makasal na tayo. Hindi ako nagbibiro. Gusto mo, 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 gusto mo.
Bitawan mo ako!
Baka naman nagpa-check up si Daddy. Kasi madalas na sumasakit yung ulo niya dahil sa naaalala niya eh.
Talaga? Bumabalik na yung alaala ni Carl?
Giorgio, you may now kiss your bride.
Carl, sagutin mo ang telepono. Sagutin mo ang telepono, Carl.
Natalia. Paulina? Hello?
Get some water.
Miss! Miss, okay ka lang? Tara na, Ining, wala na.
Sige na, halika na. Wala nang gagulo sa'yo.
Ang hindi ko maintindihan kung bakit mo kailangan pumunta sa kasal ng babaeng yon. Hindi ka pupunta doon sa simbahan na yon kung wala kang dahilan.
Ang ganda talaga. So beautiful, everybody. Wow, okay.
This is such a boring party. Okay, I'll just text you. Yeah, I won't stay for long.
Ladies and gentlemen, let us all welcome the newlyweds, Mister Giorgio Lustico and Missus Natalia Herrera Lustico.
Huwag mo ako dinadaan sa pananahimik!
Paulina, may bumabalik sa alaala ko. May sumasagi sa alaala ko. Kaya kailangan ko malaman kung anong mga yon.
Kung hindi lang nahimatay itong si Natalia, the wedding is almost perfect.
Well, Ma, you stole the night.
I did, I know. <laughs> Well, let's drink to that. Come on. Uh, photographers, come. Family pictures.
Ah, Calvin, Stefano, join us.
To the newlyweds.
Thank you, Ma.
Welcome.
Thank you.
Okay. Thank you.
Kailangan ko bumalik doon sa mga lugar na pinagdaanan ko dati. Baka sakaling bumalik yung mga alaala ko dahil yun ang payo sa akin ng doktor ko.
So nagpapatingin ka sa doktor. Pero hindi mo sinasabi sa akin?
Salamat naman at nagawa yung pinagagawa ko. Siguro naman, nasira ko ang gabi nila.
Maghintay ka lang, Mama. Revenge is best eaten cold.